Sa bagong vocalist ng
O, yan na!
Wow!
Oh!
Ito na ang pinakahihintay natin.
Orient. Nag-relaunch.
Nag-relaunch without your knowledge yata.
Si Ney Di
I invoke my
Be careful!
Hinga! Hinga muna! Hinga!
right to remain <laughs> silent.
Hinga! Huminga ka! Huminga ka!
Umiyak ka.
Hindi, wala naman akong masamang tinapay kay pangalan nun, kay Kenny.
Ney! Kenay!
Wala naman sa kasalanan dun eh. Kinuha lang siya. Di ba? Eh, siyempre, artist din siya. Kailangan din niya ng outlet para mailabas ang talent niya. And it just so happened na yun yung opportunity na na-present. So, wala akong problema sa kanya.
Saan ka may problema?
Kakainis, napaka-safe.
Ha?
I know!
Ay,
Hindi, may follow-up ako eh. Saan ka may problema?
doon sa grupo. Doon ako may problema.
Na hindi ka kinausap, no? Hindi ka man lang kinausap.
Eh, wala namang follow-up question.
Oy, mag-follow up ka na.
Oo. Ano yung honest answer mo kasi safe answer daw yun?
Hindi, kasi, sige, tanong mo na lang kung ano gusto mong tanong, tapos sasagutin ko.
Parang nagkaroon ka ba ng sama ng loob na parang di nagpaalam sa'yo yung new manager nila na i-relaunch yung band without you?
Parang pasintabi.
Well, hindi ko naman sasabihin na walang paalam yun. Dahil the whole time nakakausap ko naman yung bahista namin. Siya ang promotor niya na yung ulitin. Ako naman ang sabi ko, nagawa na natin yung kailangan natin gawin, igarahe na natin to. Ay, naiintindihan niyo ba ibig ko sabihin, di ba?
Dapat new name na lang.
I mean, we started in 1993, 1994, nakaiwan na tayo ng legacy. Let's leave it as it is. Huwag na natin dumihan pa. Ang lahat ng bagay, katulad ng libro man, kailangan magtapos. Di ba? Magtatapos ang kapitolyo, magtatapos ang chapter. Yung buong libro may katapusan din yan. Hindi naman po pwedeng habang buhay, katulad ng After Image. Oh. Binibigyan mo na rin ng ano, kung tawagin nga, eh, lalagyan mo ng closure na. I mean, we can't do this forever. Hindi naman sinasabi na titigil na tayo sa pagtugtog, pero as far as Orient Pearl is concerned, that's no, 90s pa yun, naiwan na natin yung tatak natin eh. Diba? Wag na natin guluhin. I-retire na natin to, ika nga. Diba? Eh, matitigas ang mga ulo.
Sana new band. Sana new band na lang.
Oh yeah, eh matitigas ang mga ulo, ituloy. And ito na, total na itanong mo na rin lang, no? Gusto ko lang linawin na ako ang may-ari ng pangalan ng bandang Orient Pearl. Nagsimula kami 1992, 93, tatlo lang kami. Ako ang gitarista at singer. Ang drummer namin is si Richie Raymundo, kuya ni Ina, pamangkin ko. Ang bahista namin ay si Jigs Padilla Lakap, pamangkin ko rin. Okay? Ngayon, yung gitarista namin na si Leo Awatin ng faux Orient Pearl na fake. Di ba?
Hindi, tinanong rin lang ako.
Panyero!
Oh, di ba? Kaya nga ako nag-Amerikana eh. Ano ko yung kaso ko? Eh, Amerikana, nagbarong. Di ba? <laughs> Ngayon, lahat ng makikita mong, siguro kaibigan nyo rin naman yung mga iba. Baka nga, doon kayo sa presko nila sa iba, di ba? Nakalagay lagi doon, founder, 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 Leo Awatin yung gitarista. That's fucking bullshit. Hindi totoo yun.
Hala.
Ako ang founder ng grupo. It just so happened na siya ang una kong recruit. Out of us three, nag-expand kami to 4 members.
So he was after the three.
Okay?
Yung tatlo kayo, tapos siya fourth.
Hindi, parating nakalagay doon sa mga online na presko nila eh. Nakalagay, Leo Awatin founding.
Oh.
Alam mo, hindi ko malaman how people can lie through the skin of their teeth. Hindi ko makomprehend kung paano nila nagagawa yung ganon.
Pwede mag-comment?
So sa yeah.
Pwede mag-comment? I think dapat ano, nag-ibang name na lang sila na band.
Oh, much better yun.
Para, I mean, they're all talented, di ba? We all know Ney. Ney is so talented. And Ney has his own, ano eh, he has his own character and art. I mean, I went on tour with Ney eh, sa Canada. So, super talented rin. Kaya ako nagulatan ako na, why does he need to go under the shadow of the original singer of Orient Pearl? Kasi he has his own style. So, ginaya, kasi I haven't seen the new one, but ginaya ba ni Ney yung style mo?
He sounds eerily like
Oh, di ba? So, that's a little, ano, no? Sana lang na as an artist, they would take more pride in their original talent.
So well said. Yeah.
No? Yan lang naman.
Follow up po, Sir Naldy. Civil ba kayo? Speaking terms, kumusta yung relationship niyo ngayon?
Actually, yan nga, nasa presko nila, in good terms, in good terms, in good terms. No. Busit ako sa kanila. Busit ako sa kanila. Hindi, paano ako matutuwa sa kanila? Ginamit nila yung pangalan ng banda ko. Ako may-ari nun eh. Hindi ko na nga sila pinakialaman. Tinanong ko yung mga malalapit na tao sa akin. Tinanong ko si Carla, ano ba gagawin ko rito? Dedemanda ko ba to? Tinanong ko si DJ. Tinanong ko si Carlito. Hindi na, Daddy. Huwag mo nang pansinin. Eh, hindi ko pinansin. Ngayon, actually, ito gusto ko talaga. Kung makikita niyo yung video, nakalagay, Naldy Padilla of Orient Pearl. Di ba? So may implication na I am still the singer of the band. Di ba? Well, I am still the singer of the band. But yung banda na yun, hindi naman yun yung banda eh. Di ba?
Ngayon, I dare them to sue me.
Oh.
Magdemanda sila for the use of the name. That's what I want them to do. Because that will be their undoing. Kapag ka ginawa nila yon, mawawalan sila ng pangalan, nagastusan pa sila.
Pero on your part, hindi mo gagawin sa
Ako? Bakit ako mag-aaksaya ng effort sa mga walang kwentang tao? Di ba? Hindi ko papansinin yun. Di ba? Gamitin nila ng gamitin yung pangalan, bahala sila. Di ba? Ngayon, ang gusto ko, sila magdemanda. Ba't ginagamit mo na yung pangalan ng Orient Pearl? Anak ng demonyo, bakit di ko gagamitin? Ako may-ari niyan eh. Di ba? So magdemanda sila, tingnan natin kung saan sila makakarating.
So anong wish mo sa kanila?
I wish them happy birthday.
Message to.
Sir Naldy, how about the songs po from the banda?
Sinong may right?
Who owns the songs, the
Copyright.
Hindi tumayo.
copyright?
Well, ayon sa yung publishing bumalik na sa amin talaga yon. Hindi ko nga alam yung issue ni Wency kung bakit hindi niya magagawa yung mga kanta niya.
Kaya nga lang po ba,
Ano ba yung perpetual ba yung kontrata niyo sa Alpha?
Something, Dynamite.
Ah.
Dyna? Oh.
pero pwede nilang kantahin din ni yung bagong Orient.
Ay, oo. Well, unless i-ano mo sila.
Well, pwede nilang kantahin kasi ayon sa batas, hindi mo naman sila pwedeng pigilan. Ang tinatanong niya ba in particular is yung Joey Ben and Joey G case?
Hindi, pwede ka Pwede. Pwede mo silang ano,
Apa. Apa.
Well, I don't know, pero para sa akin naman, parang medyo, ba't ko naman sila pipigilan na kantahin yung Pagsubok?
cease and desist.
Eh, gabi-gabi, ilan libong banda ang tumutugtog ng gabi-gabi sa buong Pilipinas, di ba? So, ba't ko naman sila isi-single out? Medyo lowbrow sa akin yun. Di ba? Parang, ayoko namang ma-brand na parang vindictive na ano, di ba? Sa akin lang, dapat hindi nyo ginamit yung pangalan. Dapat rinitiro na yan eh. Yun lang.